Happy birthday, Ma'am Ma Anisita. From me, Argenia. Nga, yeah, unsa pa na? Unsa pa ning one? And, And the, the city the government, government of, of Tagbilaran. Happy birthday, Ma'am Anisita from from Mayor and the city government of Tagbilaran City. Tagbilaran City Bohol. <laughs> <laughs> kapina na Bohol kay Tagbilaran Tagbilaran raman ang ibutang sa asa nagikan nga Tagbilaran. <laughs> One, two, ready, go. One, two, ready, go. Kaya kay okay, babae unta, pink oh. unta to or pink, per purple, purple, purple. purple. <coughs> okay. Happy birthday, Mama Annie Pinaso. Happy 90th birthday, Mama Ani. Wishing you an exciting, awesome year ahead. Kapahan ni Mama Ani, oi. Murang incik. Parang incik si Mama Ani. Parang incik mangka Mama Ani. <laughs> Mama Ani, para kang incik. Oh, nang pala yung mga kay Ani. Hmm, ikaw Ani si Ani lo. Oh. Ya, siya Ani Sita. Hmm. Gikombine gi Gikomba ang ngalan ni mo o, ni Lola ni mo, no? Oh. Gikombine. Ani lo. Ah, oh, Ani lo Marilo man mariloman, mariloman yung mama, no? Ani lo. Oh, sa imong mama dai sa imong lola dai ang ko ani. no ani ani ah kan lola nimo hmm. yeah. lo marilo hmm. di ba dai oh. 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 oh oh happy birthday happy birthday nice no happy birthday <laughs> Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Ano ito? Gibuhat ni Kevin? Dahil? Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday day? Hindi, mapato sa king ko. ako? Isa ka dali Ako? Oh. Ano sa mga nagdagwa? Papaan na Nên cô rất đẹp cả đấy Ừ nó cũng có cái độc, Thì đâu đây đi về Cô Ok